So isang magandang umaga, tanghali, hapon kung kailan nyo ito mapanood mga farmers. For today's video mga ka-farmers ay ito na po yung magpapatanim na po kami ng sibuyas mga ka-farmers. Ano. So ngayon na po yung tanim namin mga ka-farmers. Yan, nagpapatubig na, maaga nagpatubig. Yan, ito na yung pinagpunlaan mga ka-farmers. Ayan o. Ito guys ay naplasingan na kahapon. Ayan. Ayan umaga. Kaya sikat pa lang din ng araw. Ito yung punla natin. Ayan, may tinanim na ako dun, oh. Nagtanim na ako. Ayan yung testing kong taniman. Ayan, oh. So maya maya ay dadating na yung magtatanim.
So ayan mga ka-farmers, voice over na naman tayo. So mahihirapan na naman ako mag voice over nito dahil hindi tayo sanay mag voice over. So ayan na nga, dumating na yung ating magtatanim. Medyo malong-long na yung kanilang nataniman mga ka-farmers. Ayan, ganyan po magtanim ng sibuyas sa amin. May tubig po talaga para malambot itanim yung sibuyas at para mabilis siya. So sa ibang lugar po ay walang tubig. Pinapatubigan muna bago itanim. Pero dito sa amin ay may tubig talaga para maalwan itanim. Hindi dumidikit sa daliri yung sibuyas. So yun, napakaganda ng bundok ko. Napakalinis. So dito na nga guys ay kakatapos lang nila magmerenda. Patanghali na yan.
So dito po guys ay hapon na yan. Hindi tayo nakapag-video nung lusong na ng mga alauna ng hapon. Ayan o, pakaway-kaway pa yan. Diba? Oh, pil na pil na yung pagbibideo ko.
So ayan mga ka-farmers, hapon na yan. So malapit nang matapos. So 6 na pitak na lang yung kanilang tataniman mga ka-farmers. So ang hirap pala talaga mag voice over. Hindi ako sanay mga ka-farmers. Nabubulol bago hindi pa kabisado yung sasabihin baga. Ayan guys, yan na po yung nataniman nila. Yung taas na yan. Oh, ayan diba, maluwang na. Kasi nga hapon na. So kalahating ektarya lang naman yung tinaniman nila mga ka-farmers. So ganyan po yung style ng kama ng mga pagtataniman ng sibuyas. Pitak-pitak na maliit para madali siyang patubigan mga ka-farmers. Pag maluwang kasi yung pitak, pag hindi siya pantay yung lupa, may puno na mayroon pang hindi pa natutubigan, ganun po. Kaya medyo maliit lang po ang pitak niyan para mas mabilis patubigan at saka hindi lubog yung sibuyas, yung sakto lang baga. Pag naglaman na kasi ang sibuyas, pag hindi pantay ang tubig, mabulok yung sibuyas. So kailangan ay sinip lang ang pagpapatubig pag may laman na. Ayun, ang ganda, bilis magtanim yan mga ka-farmers, sanay na sanay. Mga dalaga yun. Ayun, pakyut pa oh. Ayun, kakilala ko kasi yun. Kaya nagpapakyut. Ayan na nga po at malapit nang matapos yung tinatanim lang sibuyas. Ayan na, konti na lang. So isang sadsad na lang nila ay tapos na mga ka-farmers. O diba? Kalahating ektarya lang tinaniman nila mga ka-farmers. So yun lang mga ka-farmers. Sana ay magustuhan niyo yung voice over ko. So ang hirap talaga mag voice over.